Uh, Sambanga City First Districts Representative, Kimir Adan Olaso. Sa walasy si, uh, Kong because the uh, the budget hearings. This is the first day of the budget hearings. I think that he's sponsoring. Kaya hindi si makarating, but I, he knows that we are here, At, uh, si, si City Mayor, City Mayor, Mayor Dalipe uh, Thank you for the uh, welcome that you have given us The NFA Administrator uh, Administrator Roderico Bioco, the Hometown audience uh. The Bureau of Customs Deputy Commissioner Juvi Max Uy Ang ating mga kasama Sa pamahalaan beneficiaryo ng four piece na ating binibigyan ngayon ng bigas. Ah, magandang umaga po sa inyo lahat. Ito po ay nakita po ninyo, ito po lahat ay kaya namin, namin ay pamimigay ay dahil alam niyo po ang inuuna ko sa lahat ng ginagawa ng, ng gobyerno, ang inuuna ko talaga ay ang agrikultura may sapat tayo na pagkain para sa buong Pilipinas at bukod pa doon ay kailangan ay kayang bilhin at hindi masyadong mahal kayang bilhin ng ating mga uh, kayang bilhin ng ating mga kababayan kaya uh, pinapaganda natin ang sektor ng agrikultura pinapaganda natin ang ating produksyon pinapaganda natin ang uh, cost of production tinutulungan natin ang mga magsasaka upang pagandahin kanilang ani. Ngunit hindi lamang yan ang kailangan gawin para maging maganda ang presyo ng bigas. At kasama na dyan ay kailangan natin, makapag, kailangan natin higpitan ang pagbantay sa mga illegal na imported o smuggled na bigas. Kasi po, ang nangyayari po, itong mga smuggled na bigas, yung may hindi po nila ipagbibili yan. Mag-aantay yan, nila yung supply hanggang tumaas ang presyo. Yun yung nakikita natin, kaya nagkaasa ng presyo ng bigas dahil yan ang kanilang ginagawa. Kaya eh, sabi ko sa ating mga kasama sa customs, eh, ako sa kanila, kailangan higpitan ninyo ng mabuti at huwag kayong papayag na may pumapasok na uh, smuggled na, na bigas. Ngayon, ito ang mga nahuli ng ating customs. Nakita nila, inimbisiga nila na mabuti at na, na, nakita nila na merong ganitong klase. Ang lahat-lahat uh, dito sa, sa dito sa na, na nahuli dito ay 42,120 bags. Tama ba? Yes, 42,100 bags ng ganito sabi namin, may proseso. Ginawa namin ang proseso. Ang proseso na ganito ay sasabihin doon sa nagpasok, magpaliwanag kayo. Saan galing yan? Saan kayo nagbayad ng taripa? Saan kayo nagbayad ng tax din Saan kayo ng mga lahat ng mga pangangailangan dokumento? Natapos na po ang 15 days, hindi po sila makasagot. Kaya kinuha na namin, kinuha na ng gobyerno, kinuha na ng customs at ginawang donation sa DSWD at gagawing donation ng DSWD at ng gobyerno sa inyo. Kaya ito po, meron pong, kaya uh, dahil dito tayo sa NFA, itong uh, napag-usapan na uh, the mayor, uh, the mayor mentioned na meron tayong ginawang price cap dahil masyadong mataas nga, ang pag, masyadong mabilis ang pagtaas ng presyo ng bigas, ay eh, sabi namin hindi na kaya ng tao. Kaya binagyan natin ng price cap sa sinabi natin sa lahat wag kayong wag kayong wag kayong bibili yung mga konsumo sabi ko wag kayong bibili ng lampas doon sa price cap dahil hindi sila dapat nagbebenta ng lampas sa price cap so yun yun ngayon nag-aalala ang mga magsasaka paano naman ang paano naman kami dahil kung mataas ang price cap pababa rin ang benta namin ng aming palay eh, nagkakaproblema kami dahil ang NFA ang uh, pambili, ang bili uh, ang bumibili lamang, ang authorized lang sila bumili 19 pesos. Eh sabi ko sa nung nakikita ko, sabi ko hindi naman di na baka hindi na baka mahirapan ang kumita yung mga magsasaka. Kaya kahapon lamang ay pinalitan natin at ginawa uh, natin ang uh, pagbili ng NFA pesos to ay 16 pesos to 19 pesos para sa sa wet na palay at 19 pesos hanggang 24 para sa dry na palay. Kaya tataasan natin ang pambili para sa mga farmer. Uh, yun ang namin talaga naman tayo eh, Nakikita natin, hindi lang po kasi dito sa Pilipinas yan. Ang nangyayari, nag-aabang ang mga iba't ibang bansa sa Asia sa darating na El Nino sa susunod na ilang buwan. Kaya te, eh, nakikita na namin na pagdating ng El Nino, medyo nagtagtuyot, hindi maganda masyado ang magiging uh, ani dahil hindi umuulan ng sapat. Kaya eh, lahat ng mga lahat ng mga iba't ibang bansa sa Asia ay tinitiyak na meron silang reserve, meron silang buffer stock at kaya naghahabulan, kaya nagtaasan presyo dahil lahat, ang Indonesia bumibili, ang China bumibili, tayo bumibili, ah uh, Thailand bumibili, Singapore bumibili, lahat bumibili. Kaya sabay-sabay silang bumibili, sabay-sabay eh, sabay -sabay din sumasabay din ang pag-akit ng, ng bigas. Kaya kailangan natin lagyan nga ng price cap. Kaya yan po ang napi ating ginagawa. Yan. Na lagi natin tinitignan na hindi lamang dahil lagi natin napapag-usapan dapat pagandahin ang production ng mga magsasaka at lagi kong pinapaalala sa lahat ng mga kasamahan ko, hindi lamang na sapat na pagkain ay kailangan may, may presyo na kayang bilhin ng taong bayan. Unang-una, pangalawa, na may magandang hanap buhay naman ang mga magsasaka. Kaya dyan ang tinitiyak natin. At, at uh, titignan po natin uh, sa habang tumatakbo ang panahon, titignan po natin na uh, papano na ang magiging mga na ating mga kababayan para naman ay hindi natin masasabi na ginutom na ang mga Pilipino dahil hindi sapat ang bigas. Nandito po, nakikita po ninyo. Ito yung mga nahuli, ito po yung mga iba na kakabili lang ng NFA. Itong season na ito. Kaya at makikita ninyo, pupuloy nila itong warehouse. Dagdagan natin, gagawin natin mas malaki ang buffers lang para medyo meron, hindi, hindi na natin dapat makita ang biglang pagtaas ng mga presyo. Kaya maraming salamat po sa inyong pagsalubong sa atin dito. Ako ay nag-inspeksyon lamang at makita talaga kung ano ba ang nangyayari yaman doon sa NCR, sa Maynila, kung hindi pati na rito, sa kabilang dulo naman ng, ng Pilipinas, dito sa Sambanga, eh, para naman makita natin na lahat ng ating mga kababayan ay eh, nasusuportahan at na, eh, kung sino man ang nangangailangan ng tulong ay nabibigyan ng tulong. Ayan po ang inyong pamahalaan, ito yung gobyerno po ninyo, andito po kami lahat ginagawa po namin lahat upang makatulong na maging maganda ang inyong mga buhay. Kahit uh, tayo tayo'y dumataan sa kahirapan, ay nandito pa rin ang gobyerno ninyo upang tumulong. Maraming salamat sa inyo. sa mabilis ang pagtaas ng presyo ng bigas, ay eh, sabi namin hindi na kaya ng tao. Kaya ay pinalitan natin, dinagyan natin ng price cap, sasabi, sinabi natin sa lahat, huwag kayong, huwag kayong, huwag kayong bibili, yung mga konsumo, sabi ko huwag kayong bibili ng lampas sa price cap dahil hindi sila dapat nagbebenta ng lampas sa price cap. So yun, yun. Ngayon nag-aalala ang mga magsasaka. Paano naman? Ang, um, paano naman kami? Dahil kung mataas ang price ka, mababa rin ang benta namin ng aming palay. Kaya eh, nagkakaproblema kami dahil ang NFA, ang, uh, pambili, ang uh, bumibili lamang, ang authorized lang sila bumili 19 pesos. Eh, sabi ko, sa, nung nakikita ko, sabi ko, hindi naman, di na, baka, hindi na, may, baka mahirapan ng kumita yung mga magsasaka. Kaya, kahapon lamang, ay pinalitan natin. 15 pesos to 19 pesos para sa sa wet na palay at 19 pesos hanggang 24 para sa dry na palay. Kaya tataasan natin ang pambili para sa mga partner. Uh, yun ang aming talaga naman tayo Nakikita natin, hindi lang po kasi dito sa Pilipinas yan. Ang nangyayari, nag-aabang ang mga iba't ibang bansa sa Asia sa darating na El Nino sa susunod na ilang buwan kaya at eh, nakikita na namin na pagdating ng El Nino medyo nagtagtuyot hindi maganda masyado magiging uh, ani dahil hindi umuulan ng sapat kaya eh, lahat ng mga lahat ng mga iba't ibang bansa sa Asia ay tinitiyak na meron silang reserve, meron silang buffer stock. At kaya naghahabulan, kaya nagtaasan ng presyo dahil lahat, ang Indonesia bumibili, ang China bumibili, tayo bumibili, uh, Thailand bumibili, Singapore bumibili, lahat bumibili kaya sabay-sabay sila bumibili sabay-sabay pa -sabay, nga sumasabay din ang pag-akit ng, ng bigas kaya kailangan natin lagyan nga ng price cap kaya yan po ang api ating ginagawa yan ay lagi natin tinitignan na hindi lamang dahil lagi natin napapag-usapan dapat pagandahin ang production ng mga magsasaka at lagi kong pinapaalala sa lahat ng mga kasamahan ko hindi lamang na kailangan na may sapat na pagkain. Ay kailangan may, may presyo na kayang bilhin ng taong bayan, unang-una. Pangalawa, na may magandang hanap buhay naman ang mga magsasaka. Kaya dyan ang tinitiyak natin. At, uh, at titignan po natin habang uh, tumatakbo panahon, titignan po natin na uh, papano na ang magiging mga pangangailangan ng ating mga kababayan para naman ay hindi natin masasabi na tinutun na ang mga Pilipino dahil hindi sapat ang um, bigas. Nandito po, nakikita po ninyo. Ito yung mga nahuli. Ito po yung mga iba na kakabili lang ng NFA. Itong season na ito. Kaya at makikita ninyo, pupunuin nila itong warehouse. Dadagdagan natin, gagawin natin mas malaki ang buffers stock para medyo meron, hindi, hindi na natin dapat makita ang biglang pagtaas ng mga presyo. maraming salamat po sa inyong pagsalubong sa akin dito. Ako ay nag-inspeksyon lamang at makita talaga kung ano ba ang nangyayari. Hindi lamang doon sa NCR sa Maynila, kung hindi pati na rito sa kabilang dulo naman ng, uh, ng Pilipinas dito sa Sambuanga. Eh, para naman makita natin na lahat ng ating mga kababayan ay ay eh, nasusuportahan at na, kung sino man ang nangangailangan ng tulong, ay nabibigyan ng tulong. Ayan po ang inyong pamahalaan, ito yung gobyerno po ninyo. Andito po kami lahat at ginagawa po namin lahat upang makatulong na maging maganda ang inyong mga buhay. Kahit uh, tayo'y dumadaan sa kahirapan, ay nandito pa rin ang gobyerno ninyo upang tumulong. Maraming salamat po. Salamat po, mahal na pangulo. Sa pagkakataong ito, inanyayan po namin ang ating pangulo para sa isang group picture kasama ang ating mga beneficiaries. Kapos pusong